Yun mga Lodi, nandito po ako ngayon sa Magiliw Street. Yan, ngayong umaga po, no? Araw ng Martes. May laban po si Kuya Buda, si Kuya Luis. Biluna versus Barangay Paltok to mga Lodi. Si Lodi Melford po magbibitaw, nasa loob na. Kasama po si Lodi Arman ng Maligaya, Fairview. Maya-maya po, hintayin na po natin maglagayan ng code. Samahan niyo po ako hanggang dulo mga Lodi. Yan mga Lodi ha. Ayan. Maliwanag na mga Lods. Bibitawan na to. Naglalagayan lang ng code mga Lodi.
Shoutout na lang kung sino mananalo, Bosil.
Yan ah. Shout out. Si Lodi Melford magbibitaw mga Lods.
Boss, wala pang code.
So ayan mga Lodi ah.
Ay, pre, pala ba yung check card?
Maglalagayan ng po ng code mga Lods.
Dito?
Lugar sa inyo, boss, no?
Yung tumalo sa akin, di ba check card? Ayun ba ninyo?
Yung lugar yan?
Ah, mabilis yun eh.
Ayan si Lodi Monch. Maglalagay ng code.
Ay, hindi, may ikot din pala isa yun. Picture muna, ay send muna bago picture.
Pag natanggal yung code,
Talo, siyempre, ano isisend mo?
alam mo na.
Andiyan ka nga eh, kaya nga nandiyan ka para ayusin yung code eh. Kasalanan ng ano yun, yung tao kasi
Ayusin yung paglagay ng ano.
kahit siya na magdiin para ano, kasalanan ko lang kasalanan yung dito.
Mga Lodi ah.
Bakit? Tagal-tagal eh. Hindi, siya na, nandito siya eh. Monitor niya dapat yun. Tsaka kung magrereklamo na walang tupi, kasalanan dapat nung ano yun, yung nagagis.
Hindi, fine.
Kaya yung iba nagrereklamo, wala raw tupi. Kasalanan ng tira yun.
Ford, meron pa? Nakalaban na ako sa niyan.
Ayan na mga Lodi, may code na.
Sige.
Hello, hello!
Mamaya na si Emon. Wala pa naman yan.
Wait lang, wait lang, wait lang. Dito na, nakahanda na. May
Teka lang, tatawagan ko lang doon kayo para kung makita niyo.
Oh, nakaready na sa amin. Kaya lang, wait lang, wait lang.
Hello, pre. Okay, ready ka na dyan. Pabitaw na dito.
Hindi, boss, mamaya na po.
Sabit pa.
Ay, hindi ako ata.
Diyan siya magagis, pre.
Ha?
Alis ka muna dyan, Mon. Dito ka muna. Hindi pa naman agad darating yun eh.
Hindi pa rin darating agad yan.
Wala mo na kampayan.
Ah, hindi na.
Wala mo na kampayan.
Wala mo na ako.
Lagpas naman 3 minuto liparan niya. Hello, pre. Naka-ready na.
Hello, boss! Hello!
Yan mga Lodi ha, bibitawan na
Bilang na ako!
So ayan mga kalonger, ito na,
to.
Mga lima.
bibitawan na.
Apat lang yan.
Hello, bibilang na ako ah!
Apat lang yan.
Boss, ano, ito na. Bibilang na ako.
Set timer nyo, wait lang, wait lang.
3 lang ah, 1, 2, 3 lang ah.
Naka-ready na, pre, ha.
Oh, sige.
Eh. 1, 2, 3!
So ayan mga kalonger, ayun na.
Okay na,
Mga Lodi ha, binitawan na. Ano pa mga Lodi.
Yan yun?
Yun, ayun oh, dumiretso na, rumekta na.
Yan yun?
Oo. Mga Lodi ha, dito po papasok yung ibon.
Ilan na, ilan na. Ay, tutok mo lang sa akin.
Yan, si Lodi Mons nag-aabang.
Sabihin ko pag 2.
Yun, syempre, siya shoutout ko po ngayon mga Lodi, yung naglalaban ngayon. Shoutout po sa B. Luna, kay Lodi Monch.
2 minuto.
Yan, Rubio Quiambao.
2 minuto.
At saka sa utol niya, no, yung nagbitaw doon, kay Lodi Mark. Yan, shoutout po sa inyo, Team B. Luna.
Hello, hello, hello.
Syempre, shoutout din po sa Team Paltok.
Tol, nandyan na yung sa kanila, tol. Umikot, umikot.
Yan, kaya Kuya Luis, Kuya Hill, aka Kuya Buda.
Umikot. Oo.
At saka shoutout din syempre doon sa nagbitaw, no, dito kay Lodi Milford.
222.
Yan, shoutout po Team Paltok
Hello, hello, hello.
230.
QC.
Ano sabi niya, ano, apo?
Syempre siya shoutout ko na rin po, no, si Boss Longhair. Yan, kumukuha po ng video sa Paltok. Yan, siya po yung nagbablog doon ngayon sa
Wala na ba?
245.
Paltok. Shoutout po, Boss Longhair. Siyempre siya shoutout ko na rin po, no, si Lodi Red Check Loop TV.
yan na.
Yan.
256. Tol, nandyan na yung sa kanila.
Subscribe po natin yan mga Lodi, no. Si Red Check Loop TV.
So, ilan oras na?
Wala pa, wala pa.
3.
Yung laban na yun.
Wala, wala pa.
Kung nakamonitor kasi.
Tol, sabi mo pag nandyan na, tol, ah.
Ito, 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 ito!
Sige, call mo lang kami.
Ay mga kalong, ito. Ito yung ibon mga kalong, ito mga kalonger, ito.
Hindi, wala pa kami.
Ayan mga kalong, ito.
Easy lang, easy lang, easy lang.
Easy lang, easy lang, easy lang, easy lang.
Easy lang, wala pa.
Wala pa, wala pa, wala pa.
So ayan mga kalonger.
Na.
Tutok ko.
Ayun na, bilisan niya na.
So ayan mga kalonger.
Mga Lodi.
Mukhang nakapag-send mga kalonger.
Dikitan lang yung laban mga Lods.
Haging pag lumipad yung ibon mga kalonger, akala natin magpo-poste pa.
Pagsen ng paltok, tsaka lapag ng ano, ibon nila mga Lods.
So ayun, rumekta yung ibon nila.
Sa Lodi Mons.
Okay na, alis na.
Mga Lodi ha. Dikitan lang,
Shoutout sa mga tropang Navarro.
Ayun oh. Shout out ha, sa mga Team Maligaya ha. Ayan, si Boss Arman oh, dito.
Talo, bilo na ako lumagay.
Pagkabilog, ang taas na eh.
So yun, may nanalo na mga Lodi. Ayan, panalo po ang Barangay Paltok. Ayan, si Lodi Melford po ang naglaban nung ibon ng Barangay Paltok mga Lodi.
Nabawi ko na yung pera ko, boy.
Ayun mga Lodi ha. Sa mga nakapanood nito, no, nanonood pa lang, please like, share, and subscribe po mga Lodi para po lagi po kayo updated sa mga video na i-upload ko. Happy flying and God bless po mga Lodi.